Nung magsara po ang ABS-CBN, ito ang statement na itong si Harry Roque. Tignan natin. No one has ever been censored in the Philippines. You cannot blame Congress for not renewing the franchise of ABS-CBN because that is one of their powers. Talaga lang. Okay? May pablibli pa siyang nalalaman yung ganito, diba? At kung ano-ano pa. Matindi, no? Yung mga kilos ni Harry Roque, iisipin mo na kanto boy. Yung walang pinag-aralan. Maigi pa nga yung nasa kanto eh. May mga manners yung mga yan kahit papano eh. Kahit papano marunong makipagkapwa-tao yung mga taong o yung mga kababayan natin na hindi naman masyadong pinalad sa buhay. Pero ang isang katulad ni Harry Roque na attorney, may pinag-aralan, diba? At ipinagyayabang na siya ay, anyway, isa sa mga international blah blah blah, kung ano man. Ganito, no wonder, ang sabi ni Attorney Barry Gutierrez, going back, wala naman talagang magandang credential ang isang Harry Roque pagdating sa human rights advocacy or advocates or advocate rather. Walang mataas na credibility ang isang Harry Roque. At ngayon nga po na nasasadlak itong SMNI at posibleng mawala ng prangkisa. Yon, I stand with SMNI. Nga pala, ba't parang wala namang masyado tayong nakikita sa social media na ganon? I stand with SMNI. Bakit? Asaan yung 31 million? Asaan yung mga diehard? Okay? Sana po ay or ipakalat nyo yan. I stand with SMNI para malaman natin, kahit sa newsfeed ko, para malaman ko rin kung sino yung mga uto-uto na nasa Facebook friends list ko rin. <laughs> 'Di ba? At yung mga madaling magoyo at nagpapaniwala or paniwalang paniwala sa SMNI. Good luck. Eto ngayon, ang sabi ni Harry Roque. Muli sa ating mga kasamahan sa media, eto, walang pumapansin ha, na kasamahan sa media. Totoo yon, yung mga journalists ng ABS-CBN, mga bigatin at award-winning coming from Rappler at iba pang institution na talagang hubog na sa galing at credibility. Nako, wala naman eh. Hindi naman pinapansin na itong si Harry Roque sa kanyang panawagan na ito. Kaya ulitin ko, good luck. Alright. Muli sa ating mga kasamahan sa media, meron na naman pong banta sa karapatan ng malayang pamamahayag sa pamamagitan ng pananakot na baka po ma-revoke ang prangkisa ng SMNI. Going back to you. Pananakot. Talaga, ibig sabihin, tinakot nyo ang ABS-CBN, lumaban ng patas ang ABS-CBN. Kung totoo man na tinakot nyo, nagpakita ng mga or sumunod sa tamang proseso at matamang na hinarap ang investigasyon, pero anong nangyari? Walay. Dahil sa kagagawan ng mga kongresista. Tapos ngayon, eto ka, Roque, parang kakaiba. Parang kakaiba talaga. Wala kang sariling identity sa tingin o sa lagay na yan. Dahil hindi mo alam kung saan ka lulugar. Okay? Ang alam mo lang, Sa sarili mo, meron ka na dapat ma-impress, meron ka na dapat protektahan, meron ka na dapat sambahin. Ganon? Eh anong tawag sa'yo? Kawawa. Dahil wala kang sariling pag-iisip. Okay? At hindi ka kumpiyansa sa sarili mong abilidad. Lawyer ka pa man din. Good luck.